So good day mga kuyang, uh, meron akong isi-share sa inyo na idea o tips regarding sa pagpapost ng mga video. Kasi meron akong napansin na kapwa content creator ko na kung saan laging putol yung kanyang video. Usually baka hindi nyo pa to alam o hindi nyo pa alam yung pattern sa pagpapost ng mga short at long form na video. Sa ganito kasi yan mga kuyang, pag Reels yung ipopost nyong video, pag sa Reels kayo magpost, yung allowed na haba ng video is one minute and thirty seconds. Yun lang yung allowed talaga na haba sa Reels. So kung mag, uh, mag more than ano ka, mag more than one minute and a half, mapuputol talaga yan, makakat yung video mo, hindi, hindi siya magiging buo. So kung, kung below, kailangan sa paggawa mo ng Reels, below one minute, okay na yun. Uh, pwedeng below one minute or one minute above, basta wag kang lalagpas ng one minute and thirty seconds para hindi maputol yung video mo. Now, kung more than naman sa one minute and a half yung nagawa mong video, doon mo siya i-post sa dito, sa What's in Your Mind mga kuyang. So, kumbaga, do, doon mo yun allowed kasi yung two minutes form na video, doon siya uh, sa swak hanggang hanggang two minutes yung allowed na video dyan. If I don't mistaken ha. Pero pagka long form of video more than two minutes pataas, five minutes or almost, basta, basta mahabang form o long form na video na yan mga kuyang, dito mo na siya i-post dito sa may kulay green. Yan yan yung i-click nyo, yung kulay green na yan, para yung long form of video mo, tapos yan wala talaga siyang cut. So hope na meron kayong natutunan, na meron akong nabigay na tips regarding sa pagpapost ng proper video nyo mga kuyang para hindi siya mag-cut. So thank you for watching.